Sensitibo pong balita, nababalot sa kontrobersya ang Kabataan Party List dahil sa mga umano'y sexual abuse incidents sa organisasyon. Itinanggi naman ng grupo ang aligasyong hindi nila tinugunan ang mga insidente. Narito ang agenda report ni Mojo Joan Manalo.
Managot ang Kabataan Party List sa pagpapabaya sa kasama at mas maging stringent sa recruitment process. Ito ang panawagan ng isang babaeng lumantad sa social media na biktima raw ng mga miyembro ng organisasyon. Sa magkakasunod na post sa Facebook, ikinuwento niya na hindi raw tinugunan ng Kabataan Party List ang kanyang sitwasyon matapos umano siyang ginahasa ng isang lalaking miyembro nito. Dagdag niya, hindi raw magkahiwalay ang accommodation ng lalaki at babae sa kanilang headquarters. Wala rin daw maayos na supervision sa kanilang shared space, dahilan para maging prone ito sa mga ganitong insidente. Isinalaysay din niya na pangatlong sexual abuse incident na ang nangyari sa kanya bago pa magbigay ng mental health support ang organisasyon. Mula rin daw 2023 to 2025 ay magkakaibang tao ang nang-abuso sa kanya sa loob ng grupo. Sagot ng Kabataan Party List National President na si Julius Cantiga, inaasikaso na nila ang kasong ito magmula pa noong natanggap nila ang ulat.